So yung hello guys, ngayon pala ito nga pala guys yung ano, yung barko na uh, Montenegro dito sa Pilar yan. Bali dalawa dito nagabiyahe. Dalawang roro at saka isang L C T na cargo sa amin yan. At saka ito, ito na batuan na co-shipping. Uh, bali yan, ano din yan guys, uh, pasero din yan. Yun. Bali tatlo dito ang ano. Ay apat pala. Ay bali lima pala guys yung ano, barge plus yung barge yun. So yung barge andun sa dulo. So ito nga pala yung sa amin. Uh, wala ditong rampa, ito na lang sa may gutter. Yan. So ito nga pala guys yung ano, yung kasama namin dito, yan oh. Mga pogi yan. Mga batikan sa pagbabarko. Yan oh. So yun pa. Yun. So yun, yun talaga.